Good afternoon, guys. Magluto ta og turon. Sugo sa amo. Practice tagluto og turon, guys. Tulo ray maarang. Okay.
Sabi, excuse!
Magpagwapa sa tindera.
Kay naglanlan og fries nga hilaw.
Seb! Unsay lami sa hilaw nga fries, Seb? Atin ang butangan dire sa ubos kay sayang kaayo ang space. O na.
Iyo, kuya. Kuan. 20, 20.
Bilis! Tanaw na to kung ana golden brown na siya. Pero mura mag-alanganin, balik ko na to. Ano siya? Wala pa. How about this? Wala pa. Kulang pa, guys. Ay. Makupos na siya. So, nakinahanglan pa siya sa kabuok diri sa kilid. Okay. Then atong balihon kay golden brown naman. Kinisad siya.
Pretty little baby. Ah. <laughs> Pretty little baby. <laughs> Pretty little baby. <laughs> Dong, anong nagsikag pangutanag nagluto no ba kog turon? Customer ka dong?
Balik ka na, May.
Siyempre, alangan magipanghatag, baligya tani.
Tawag na og dili.
Nara guys, oh. Ay, ngit-ngit. Oh, kana guys. Pasensya na guys tungod sa area na mo guys ba. Gamay kayo mong area. Nya. Wala pa na maluto dong. Ang wrapper ray naluto ana dong. Ayo Seb. Ayo dong, ayo kay bungkag. Ikaw, kumusta naman ka diha? Oh my God. Uy, ayaw sa tawag tuyok. Kana.
Kamusta luto man na?
Mao na ni siya guys. Ngit-ngit guys. Ngit-ngit. Akong customer. Nag-waiting. Customer ka ni? O, igo ra nimo tilaw. Nga di man pwede tilaw ni. Kinahanglan bayad man.
Ah, ako kwarta.
Haman kwarta. Asa kwarta nimo? Wala. Wala. Ang kuan sa ta mintras wa pa maluto nga atong turon.
Ay, gaya ko Jace na bi.
Agoy. Tagai lang kog juice na ibi.
Diyan lang, diyan lang. Diyan lang alaga.
Unsa na itong fries dong?
Oo, oh, ko na kuluto. Kuluto pero gitagaan ka. Oh, Asa ning taklob aning kaldero oy?
Unsa kaldero ha?
Mataas ba?
Naa dire. Oy, hatag ri dong oh. Kana kana kana. La guys, napagod na guys. Naluto na ka ni? Luto na siguro ni guys oh. Luto na manignaw. Okay. Uy, wa may kan. Sige guys, thank you for watching.